Hi everyone, ako diay si Nandy Salas, usa ka O F W diri sa bansang Croatia. Karon nga video guys, ubani ko ninyo kay moadto ko sa akong uh, sanitary sa kuan sa City Health Office diri sa Croatia. So every year diay mi diri magpa kuan renew sa among sanitary book guys. So mao ni siya ang kuan pareha sa Pilipinas, pareha ng uh, sanitary health sa health I D card. So mao ni ang kanang kinahanglan po diri kung sa pagkaon ka gatrabaho. So diri diay ko nag-medical. Actually nagdala ra kog stool diri sa kuan uh, Stampar kay kuan doktora, basta nakalimot ko sa kuan, basta institute ni siya, sa government ni siya guys. So diri ko gi-refer sa among sa among amo nga diri ko mag adto nga opisina or City Health Office. So nianhi ko diri kay kanang nag uh, kuan ko, nag-bolt ra ko kay kanang first time na ako nga anhi diri kay to, actually two years na ko diri pero lahi-lahi man gud bisag uh, sa kuan ko ba kanang dili ko diri permi. So nakakuan pud ko dati sa Porridge. Tapos katong sa una kay wala ko kabalo kay bag-o pa ko ato. So dili na ko familiarize ang kanang kung aha ko gidala sa among boss sa una, kung aha ko nagsanitary. So karon kay nabal-an naman nako.
Kagagaling ko ng kuan guys, ng sanitary.
So kani diay nga dalan diri paingon kay paingon ni siya sa Sljeme Mountain.
Nag-sanitary po tayo.
So moagi diri ang kuan kanang bus nga six one three, tapos naa poy tram. Pero usahay kay madaot bitaw mo na nga ang bus naa pod.
Ayan guys.
So nine number fourteen tapos number eight paingon na siya sa Sljeme.
Ayan guys, maulan.
So mao na imong sakyan. So gaulan-ulan ba diay karon diri guys sa Croatia.
Maulan ngayon, umuulan.
So autumn na karong panahona.
Gamay gulay.
So winter is coming na.
It's raining, raining, raining.
So mag-start ay ang winter diri mga December. So tugnaw na na siya kaayo. Karon kay uh, autumn na siya, sa fall na siya, tapos gaulan-ulan na karong panahon na, pero okay man ang panahon nga ingani. So uh, hapit na ang winter diri dapita. So gaulan-ulan na karong panahon na, pero mag-work lang gyapon ta. So pagkahuman ko nako kanang uh, kuan medical or adto sa opisina sa City Health Office diri. Sa joker pa gyud kaayo kay nali kuan ba na mali diay ko adto kay akong gi ambot lang kay naa siguro branch ani nga City Health Office diri.
Uwi ka na? Oh. Tingin ka daw, hi ka daw, YouTube. Sini, si hi naman sa Saan ka ba pupunta?
Uh, daghan siguro ni nga branch.
May regalo siya nga.
So nakaadto ko sa main, mao siguro ni ang pinaka main kay kanang kanang kuan man gud lahi ang ilang lingwahe ba.
Sasama siya.
So ako lang siyang gi-type sa sa Bolt kay nag-Bolt man ko para dili bitaw ko mawala.
Ah! Doon tayo.
Kay ay naa ko'y appointment. So lahi diri kay kailangan gyud sa oras nimo, dapat mao to imong adtuan nga oras.
Doon nga sa binabaan natin. Rapa, hi naman dyan.
So dapat mao to nag-bolt na lang ko.
Banggain mo yan eh. Itulak mo siya. <laughs> Ano eh?
Ay, manahimik ngayon nga tayo pupunta.
Bukas. <laughs> Ngayon daw. Na nagmumura ka nakalay. Ang ganda ng kuan ngayon. Hindi siya masyadong mainit. Sakto lang yung kuan ngayon, climate po dito sa Croatia, guys. Makama <laughs> medyo makulimlim. Pwede kang maglakad all the way from Zagreb.
Tung nakita diay ninyo nga video guys, kay nanimba mi ato sa English Mass dito sa Saint Blaise. So every Sunday pud na siya mahitabo twelve thirty p m. Mao na siya ang kuan kanang English Mass, pero naa poy Tagalog diri Mass ha sa Franco Spanka if I'm not mistaken. Basta sa nine A M man pud to. So wala wala pa ko ka-try didto kay murag naanad bitaw ko sa Saint Blaise kay kanang kuan man gud, gatrabaho ko panggabii, so kailangan nako matulog. So mao to didto ra mi sa kanang akong mga friends kay ang akong friends pud kay lagyo man pud na sila nagpuyo, mao nang mas okay sa amo ang twelve thirty p m unlike sa nine A M kay murag sayo ra kaayo kay kanang bilar pa mi sa kanang kulang pa mig tulog bitaw, mao nang didto na lang mi kay para makatulog-tulog pud mi og ayo tapos makaligo. Tapos mao to pagkasunod adlaw ato kay nagbalik na pud dayon ko didto sa akong giadtuan kay para magkuha sa result or sa katong uh, sanitary book nga tatakan naman na siya, kanang mura siya passport diri ang sanitary nila.
Ayan, mag-medical. May medical ako ngayon.
So pagkahuman dayon ana kay nag-duty na ko ani, so pauli na ko aning panahona na ako sa train. So gabii na ni siya, so isa na lang ang pasahero. Ha, tapos mao to nagkuan ko kanang biskag dili pa ingon didto ang train, nagsakay na lang ko, nagputol ko kay para kuan bitaw kanang basin wala na moagi nga train para didto ko moadto sa isa ka train station kay naay moagi didto nga daghay tram. So mao nang nagbaklay dayon ko.
So mao to nagbaklay na pud ko ani kay mobalhin ko sa pikas nga tram station nga hulatanan. So naa dito sa unahan lang siya ang tram station nga moagi sa amoa gyud. So diri ko kay safety kay kontra didto ko sa unahan murag madugay gyud ko, mosamot ko kadugay.
Hmm.
So alas dose na ko nakauli sa balay sa gabii.
Yung simbahan.
Tapos mao dayon to pagka sunod adlaw kay kanang gikuha na pud dayon nako ang akong sanitary card.
Ganda.
Kuan diri seven days ang result ana guys. Tapos kuhaon na dayon nimo didto sa opisina. So mao ni diri dapit ang main square guys. So pag naog nimo ana dira kay makita nimo ang katong main square.
Ayan.
So naa ra diay mi sa likod sa simbahan pero walay shortcut, so kailangan nimong libuton. So dira ra mi dapit nagpuyo. So mao ni siya ang pinaka main square diri sa Croatia.
May mga
So nice kay diri. So daghan kay mga tourist po diri gaanhi during winter, uh, summer time.
main square guys. Ang cute oh.
So winter time wala kaayo. So kay kanang kuan po diri daghan kay sila kanang dagat diri, sobra one thousand. So mao nang daghan po kay gaanhi diri nga mga tourist turista every summer.
Ayan po, main square.
So uh, daghan kay sila dagat diri nga tsada pod. So mao ni ang pinakasentro diri sa Zagreb guys.
Ano yun? Vegan, vegan.
Mao ni ginatawag nga main square.
Ayan.
So diri pod ang gakita-kita ang mga Pilipino usually didto sa Glavni ug sa main square.
Yes.
Two years na diay ko diri sa Croatia guys. So wala pa ko kauli sa Pilipinas kay kanang mahal kayo ang ticket. Tapos karon kay nag-sign man ko contract na direct hire ko. So hulaton nako nga kanang nagbag-o ko kontrata, so back to zero, back to zero ko para ma-free akong ticket pauli sa Pilipinas.
May cute na bata dun. Wala, may kabayo.
Časti! Pozdrav! Pozdrav! Ja krst časti! Visokomu Santu!